So yun guys, nakaisip na naman ako ng katarantaduhan. Let's go. Hey, Chacha! Anong ginagawa mo dyan? Jajakol ka, no? Kuya Chacha! Let's go. Ito na. Let's go, let's go.
Nanonood ako.
Lagyan mo tubig, lagyan mo tubig. <laughs>
Ayun o!
Ah, ito na, para maayos. Oo, oo, oo.
Pangina, nasa bigat niyan. Huwag yan tumama sa mukha natin eh.
<laughs>
Ay, wag mo po nang gawa, masakit yan.
Okay. Kompleto na guys, kompleto na. Oh. Laki.
Huwag mabigat yan, bawasan mo lang natin, man. Wala ka bang awa? Di ba tang karma? Ito ba mabigat?
Bag.
Uy, mabigat, boy! Tama, akin na, bitawan mo. Gago, mabigat nga, oh.
Aba.
Bitaw, bitaw.
Ah.
<laughs>
Gago boy, mabigat.
Baba natin. Yan.
Yan. Ay, tanga, sa ulo nga eh.
Tabawasan muna natin.
Oo, oo, oo.
Eh, bumaba nga.
Ayan, ayan. Baba, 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 baba.
Tama, mataas. Oh, yan.
Ayan, isa pa, isa pa.
Ay, hindi, hindi, hindi masakit, hindi masakit.
Yata di masakit, putang ina malakas yun. Ang ikot, babato pag ano na, wag sa mukha natin pag ano.
Oo, sa paikot ha, paikot. Hindi pa bato sa mukha ha.
Gago ka.
Ang ina mo, Hansel, masakit yan. <laughs>
Mga ngitian.
Mag-start na kami. Let's go!
Okay.
Oh, maiba taya.
Oh, maiba siya. Pag-awa ka, maiba.
Maiba taya.
Maiba.
Maiba taya. Oh, maiba ako, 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 ako una. One.
Uy, yung bato, paikot na sa atin na, pag
Una, una.
Oo, oh,
ano na.
Oo.
paikot, paikot.
Pag ano na.
Sinusunod ako.
Gago, masakit sa mukha talaga yan.
One, two,
Alay, wait.
Wait lang, nakakabahan ako.
Wait lang, wait lang, wait lang. Nakakatakot.
ano na? Tanga ka ba?
Nakakatakot.
Ay, nakilanta ko kanina.
Natatanggal ka eh.
Huwag kang tanga ka. Sabi ko na ba? Ay!
Ayusin mo yung tiklop.
Eh, panyo.
Uy, huwag kayo maingay.
Eto ka.
Eh, panyo ano? Doon na kayo, doon na kayo.
Nagko-content eh.
Eh, pan ka, bata.
Ako daw eh.
Doon ka.
Kakalampagin ko ulo mo pagka tumingin ka. Oh.
Okay, okay.
Ano mo?
Ano? Oh.
Nakakatakot.
Nakakakabahan.
Hoy! Sara nyo na yan!
Tatamaan sa ulo eh.
Hoy, sara nyo na yan! Sara na ba kayo?
Aray, aray, aray. Wait lang.
Ang ina nyo. Tara.
Ay, ito na, nakasarado na.
Tara. 1, 2, 3.
Aray! Aray! Ako naman!
Pawawa daw eh.
Okay, game. Game, game.
Pagiging tayo.
Boy, tara!
Huwag mo na kunin. Wala na sa akin, no. Umikot na ba? Boy. Ang ina yan.
Tangina, binabato mo mukha.
Ay, gago. Umikot ka.
Nanay, nakatingin ka ata, nanay eh.
Wala lang titingin na. Parang ayoko. Uy, tangin na, lapit sa tayo mo eh. Malapit sa gitna. Nakakabawasan eh.
Wala nakakita.
Katabi tayo, ha? Ako naman, ako naman. Ay,
Nadamot.
Putang ina, puro ako.
Daya mo! Ako nakatingin.
Tangin na yun. Puro sa akin ano eh.